Hello! Good morning! Ito po si Astig Lola. Gumawa ang aking apo ng improvised fish pond. O, andito lang siya sa loob ng bahay. O, ito ay maliit na container lang na nilagyan ng mga lupa. Tuyong dahon, sanga ng kahoy, halaman, at nilagyan ng isda. Ayan ang mga isda. Ayan. May mga tulya pa. Nagtatago sila sa ilalim ng mga halaman. Ayan. Maraming isda. Ganito pala ang paggawa ng improvised fish pond. Yan, daming isda. Lalagyan mo lang ng mga halaman, mga tuyong dahon, tuyong sanga ng kahoy, at saka mga damo. Yan, oh, ang mga isda. Nagtatago sa ilalim ng maliit na kahoy, maliit na sanga. Yan sila. Pwede pala ito sa loob ng bahay. Meron na itong mahigit na isang buwan. Oh, masisigla ang mga isda. Ayan. Naglalangoy sila sa ilalim ng kahoy. Oh, ito ay isang container na maliit na plastic. Nilagyan ng lupa at nilagyan ng mga damo, halaman, may mga sanga ng kahoy, at saka pinawalan ng isda. O, hanggang dito na lang po. At maraming salamat sa panonood.